Good morning mga idol. Meron tayo ditong dayo dito. Ang motor ni sir ay Rusi 175 Macho, maingay. Yan, taga Mulanay, Quezon po. Gagawin natin kahit tayo ay lagnat. Lagnat tayo ngayon mga idol. Kasi tinamaan tayo ng trangkaso. Sobra Sunday ngayon. Bale ng petsa nga ngayon, kuya?
26.
26. Trangkaso tayo. Pero sasangat natin to mga idol. Yung schedule sana natin ngayon, nung 155, napending natin kasi nga sabi ko hindi makakagawa kasi overhaul. Ito naman, maingay ang makina. Pero napagtanungan mo na to, sir. Napagtanungan mo.
Normal daw po yun.
Normal lang daw yun, sabi sa iyo. Ayan si sir, oh. Anong sabi sa iyo? Anong nagawa niyan?
Normal lang daw po.
Normal lang daw yung ingay. Ayan sir, shout out kay na sir. Oh. Mulanay Quezon, napakalayo. Ilang oras ang biyahe nyo doon?
Tatlo po.
Tatlo. Tatlo, apat, napakalayo. Pero dahil naman nakita ko naman na ang motor niya eh wala naman tayong ibababa ang makina dahil napakadali magbaba ng makina. Kasi ang baba po ng makina niyan, 1.5 automatic. Labor na yan. O, di ba? Kung ibababa ko yan, labor na. Ang problema, kung wala ka nang makitang sira, tapos babalik mo, kawawa naman yung may-ari. Pero dahil sinabi niya nga na, sabi daw nung nagawa na ganun daw, normal. Pero sa akin, hindi po normal yon. Yan, kahit masama ang pakiramdam natin mga idol, gagawin natin. Pakinggan muna natin para makita natin. Lolo ka susi, no? O, stadyak na.
May push start po.
Sige, sige. Abit walang neutral. Ah, kundi na yan. Yan mga idol, oh. Ang tunog niya, umaano siya, gumagahir yung tunog niya mga idol. Bali, maingay. Yan, oh. Yun. Ganun ang tunog niya mga idol. Yan. Yan. Hindi po normal yung tunog na yun kasi po pag nire-revolution, nawawala yung ingay. Kasi kung yan ay connecting rod, dapat yung ingay niya hindi mawawala. Ang problema, nawawala. Ibig sabihin mga idol, ang sira nito, yung tornilyo po ng magneto ay lumuwag na. Kaya gagawa natin ng paraan para hindi masira yung stator at hindi mandamay. Buksan natin mga idol. Okay. Sige tropa, pabukas naman ako nito. Bali ganunin mo para pakita ko sa iyo na luwag yung ano niyan, yung stator. Yan, pinabuksan ko na po dun sa may-ari mga idol. Silipin mo yung tornilyo.
Ay man.
O, ilan na? Ilan na ang luwag? Yan ang maingay sa'yo.
Lahat
Kasi nga, akalain mo na katok ang makina mo, wala naman dyan. Kasi kung hindi napansin to na magagawa, hindi mapapansin, ito yung naingay ano.
Oh, yan.
Yan yung naingay. Tak, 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 tak.
Sabi ko sa gilid.
Oo. Ito naman, sa based on experience natin, idol, kung hahapitan ko lang to, kasi nabaldag yan. Ang sakit ng ganito, nabaldag. Yung pagka bumalik ang kicker, tapos sa susi, minsan, pak, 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 na gano'n siya, nalagapak.
Ngayon, ang purpose niyan, kasi marami na akong business experience yan, minsan nilalagyan namin to ng may tiban, epoxy yung thread, minsan hindi rin tumatagal, binababag lang. Kaya ang gagawin natin dyan, para mas matibay, hahapitan ko yan, tapos dalhin natin to sa weldingan, pawi-weldingan ko na yan dyan. Kasi wala naman yang sasabihin pag nasira ay papalitan, hindi. Kasi nasisira na naman dito, Bendix. Walang problema yan kahit nakapix. Pipiksa natin yan kagaya ng aking motor na 175 sa labas, ano? Para matibay. Lahat yung mga ginawa ko, may na-vlog na ako niyan, lahat ay naka-welding, matibay naman. Walang naging reklamo. Kasi pag hinapitan mo yan, oras-oras yan, bumaldag yan, ganun ulit ang mangyayari. Ito ang bababagin sa iyo. Ginagaling na lamang at ito ay hindi nababag to, hindi natanggal. Kung natanggal ito, yan oh, iilan na. Iilan na oh. Ay sa layo ng biyahe mo. Di sana bababagin to. Kung yung nakalabas mo ng kaunti na ganyan kahaba, babag to. Yari yan, kaya tatanggalin natin yan. Tapos mamaya, ano. Mga idol, yan na, okay na. Bali dumating na si kuya. Ito na yung pinagawa namin, oh, pinabuildingan na namin para mas matibay, ano. Yan, bali yung mga tornilyo niya, yung allen bolt niya, ilagay na ng spot stainless. Yan. Okay na, ilalagay na natin yung Bendix. Okay na to. Yan, bali na ano na namin yan, wala na naman ba siya bakal. Okay na to mga idol. Ayan, lilinisin na lang. Lilinisin na muna. Ayan na mga idol, okay na yung ating Bendix drive. Kakabit na natin. Okay. Oops. Ano mo, ano ha. Okay na yan. Kakabit na natin, tapos pakikinggan natin yung tunog. Kung may pinagbago. Nandiyan naman yung mga washer, nakakabit na. Tigisa. Nandiyan na. Paandarin mo. Okay na mga idol, oh. Start. Tingnan natin. Wala. Okay, start yan. Sa susi, baka naglolo ka susi. Ayan mga idol, oh. Wala na. Saltakin mo. Okay na. Ano masabi? <laughs> Ano kuya, ayos? Sabi po kasi sa kanya, hindi daw normal. Sadya pong may sira. Kasi po, sa tagal ng ginagamit. Ilang taon mo na itong ginagamit?
5 na, kuya.
O, 5 taon. Kaya alam niya na may problema ang motor niya. Ang problema, kahit patingnan niya sa magagawa, ang sabi sa kanya, normal daw. Push rod, ano sabi? Push rod. Yan. Kaya po, mag-iingat kayo pagka ganun ang tunog. Check nyo na agad yung magneto, yung allen ng bolt natin, kapitan ng mabuti kung ayaw nyong ispatan. Pero ang akin, the best talaga dyan, ispatan. Para wala po siyang kabutaw-butaw. Kasi yun, ipang matagalan na po yan. Ang masisira lang doon, Bendix. Okay po mga idol. Yan. Pa-share po ng video natin sa mga Rusi 175. Pa-shoutout mo sa mga kasamahan mo doon.
Sinong ano mo? Shoutout mo?
Shout out po sa Chickmed family.
Yon. Okay mga idol, maraming salamat po. Yan. God bless po sa inyo. Bibigyan ko na sticker si na Bossing para may remembrance naman. Okay?